Oh, simple thing, where have you gone?
ZIA DANTES may handog na kanta para sa kanyang Daddy Dong ngayong Father's Day na isang boses na umantig ng damdamin ng lahat. Narito, The Chikka, ang chika natin today. Ngayong Araw ng mga Ama, June 15, 2025, isang nakakatuwang sorpresa ang inihandog ni Dingdong Dantes sa kanyang mga taga-subaybay sa pamamagitan ng isang Instagram story. Sa gitna ng mga pagbati at selebrasyon, ibinahagi ni Dingdong ang isang video na umantig sa puso ng maraming netizens. Isang video ng kanyang anak na si ZIA DANTES na buong damdaming kumakanta. Sa naturang video clip, makikitang damang-dama ang lalim ng kanyang emosyon habang binibigkas ang mga linya ng kanyang kanta na inaawit ni Zia ang Somewhere Only We Know. Ang galing at napakaganda ng boses ni Zia na talagang napapahanga ang mga netizens sa kanyang galing sa pagkanta. Sa kanyang murang edad, muling pinatunayan ni Zia na taglay niya hindi lamang ang ganda at karisma ng kanyang mga magulang, kundi pati ang husay sa sining ng musika.
Beneath my feet, sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need